Na, pag ginabidyoan mo ko.
May video na ka, ha?
But guys, oh, you have to change your pay-per-view to coins para makapag ano kayo. And then, kailangan natin ng pad. Ayan. So, ito, isa, ito natin yan. Ayun yan, para siya. Okay. Kailangan natin ng fabric conditioner. Kaya papasok tayo na shampoo natin. Ito, 5 to.
Ang mura lang, no? 5 lang na.
Okay. So yun, 20 na.
Ang diba?
Ito ang gagawin natin. Siparin natin to. Meron na dito, oh. Gunting. Lagi sobrang ano na gunting. Ilagay dyan. Mali ang nilagyan ko. Kasi bleach dapat dyan. Pero dahil nagmamadali tayo, yan. Dito isa.
Ang tubig yan na niya, okay na. Automatic na.
Oo, hindi. Automatic na. Tapos dito, another one.
Paghulog mo di, oh.
Ang maganda dito kasi ano eh, pagkatapos ng washing, dryer mo, after 24 minutes, tapos na.
Dryer. Tapos na.
So, yun. Nakakonvenyente po sa presyong abot kaya. Hindi naman siya mahal. Ang maganda pa dito, mabango pa.
Yun lang.
Tapos kailangan dispose to ng maigi. Wala, sa atin na lang. And then dito, start.
Malaglag ka ng
Start na siya.
emergency stop pala yan, no?
Start na. Ay! Wala pa pala.
Maglaglag ka pa pala.
Tragis. Gusto na lang libre ha?
20 yan.
1, 2, 3, 4. 40 lang po, no? Ito ay cold wash.
Dapat dalawang ano, 5. Ayun.
Okay, that's cold wash. That's 40 baht. Kung gusto mo ng mainit, no warm, no?
Press start. Yan po.
Okay na yun?
Ang washing time is 16 minutes and 30 seconds po. And we will come back after 17 minutes.
Ah, bilis, oh.
Okay, yan po, tapos na.
Ayun lang yan?
Actually, hindi ko na siya i-dryer kasi mainit naman. Pwede ko lang siya i-hang doon sa taas para makapagtipid tayo ng 40 baht.
Ano, bango na, no?
O, yan po. No, simple lang ang buhay. No? Sa 60 baht mo, unay mo.
1, 2, 3, ใส่ได้แล้ว